Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Laking pag-aalala nga ni Lucy dahil malapit na nga ang darating na solar eclipse at baka hindi na talaga siya makabalik sa kanyang katawan. Kinukumbinsi naman siya ni Brew at sinabi nga sa kanya na baka naman dumating ang konsensya sa isipan nito ni Farrah at bawiin ang kanyang mga ginawa at pabalikin nga sila sa kani-kanilang mga katawan. Subalit ayon kay Lucy ay imposibleng gawin iyon ni Farrah sa sama ng budhi nito. Ayon nga kay Lucy ay nakikita niya ngayon kung paano inaagaw nitong si Farrah ang kanyang buhay, ang kanyang pagiging nanay kay Cheska, pagiging asawa kay Darius, at alam niyang iniisip na nga ni Farrah na ang buhay niya ay pag-aari na nga nito. Ayon kay Lucy, ay si Apo Berta na lang talaga ang kanyang pag-asa at kung hindi magagawa ni Apo Berta ng paraan ay hindi na siya makakabalik sa kanyang katawan. Humingi naman ng pasensya si Bruce sa kanya dahil kung meron lang daw siyang alam sa astral projection ay gagawin niya ang lahat upang makatulong sa kanyang best friend. Laking panghihinayang naman ni Lucy na kung buhay lang sana ang kanyang uncle ay matutulungan siya nito dahil nahasa nga ang kanyang uncle sa astral projection. Tinuturuan kasi siya nito noon subalit hindi naman siya interesado sa astral projection. Biglang ang naalala ni Lucy na merong libro ang kanyang uncle kung saan matututunan nga ang paglilipat ng kaluluwa o pag-alis ng kaluluwa sa katawan. Kaya naman kinumbinsi niya si Joyce na sana ay mahanap nila ang librong iyon. Ang hindi nila alam ay hawak ito ng nanay ni Farrah at iyon din ang ginamit nila para i-transfer nga ang katawan ni Farrah sa katawan ni Lucy. Ayon nga kay Lucy, kapag nakita nila ang librong iyon ay makakagawa sila ng paraan upang makabalik nga siya sa kanyang katawan. Naisip nga nito ni Joyce na pasukin ang kwarto ni Darius at ni Lucy upang hanapin doon ang libro na hinahanap ni Lucy. Sinabi niya na gagawin niya ang lahat upang makabalik lamang si Lucy sa kanyang katawan at dito nga ay nakita niya ang mismong librong itim. Samantala, hindi alam ni Lucy na nagkita pala si Darius at Apo Berta at inamin ni Apo Berta ang lahat-lahat kay Darius dahilan para pagdudahan ang peking Lucy na kanyang nakakasama sa bahay.